Maraming salamat, mga kapanalig. Narito ako ngayon sa Port Real at makakasama natin ang isang officer ng Philippine Coast Guard para po sa mga paalaala.
Magandang umaga po sa ating mga kababayan mula po dito sa Northern Quezon. Kami po dito po sa Substation Real ay nagpapaalala sa mga mananakay na lagi po mag-iingat papunta sa Polillo Group of Islands at pabalik dito sa Real. Lagi po silang mag-iingat at lagi pong agahan sa pagbiyahe at umiwas po sa dagsa ng mga pabalik na pasahero para po mas maayos ang inyong biyahe pabalik po dito po sa Real. Dito rin po sa Northern Quezon, Substation Real ay lagi po kami nagko-conduct ng pre-departure inspection para po sa inyong kaligtasan sa inyong paglalakbay.
Ngayon po naman tayo ay para sa inspection ng sasakyan with the Philippine Coast Guard. Check na. Good morning. Para sa siguradong pagbabiyahe, kinakailangan na i-check ang radyo para in case of emergency, ganito po yung kanilang gagawin. At kinakailangan din i-check ang manifesto bago magbiyahe.
Hindi doon sa standby yung
<laughs>